Hello everyone!
Hello. Merry Christmas po.
Ayan guys, mayroong ano, bayabas dito sa atin. Kumuha kami ng bayabas. Super sarap.
Ngayon po, nandito kami.
Laki ko, nag-aakyat.
Kumuha po kami ng bayabas sa harapan ng aming bahay.
May bayabas guys, no? Kaya masaya dito sa probinsya.
Kaso nanahan po kami ng bayakan. Napitas ko na.
Ayan guys, ang daming bayabas, oh. Ito Joy, yan pa, oh.
Paano matubaki? Paano makisa nito matubulinggit nito?
Sarap nito. <laughs>
Baka mahulog tayo dalawa dito.
Ang sarap guys ng bayabas.
Baba na, baba, baba. Baba.
Ang dami kaya hinog. Oh. Aray ko na.
Baba, baba.
<laughs> Aray ko, nangungarot yung bugambilya.
Ah.
<laughs> Ay, bugambilya dito guys.
Dapat nilagayan.
Yan bugambilya ng ate ko. Ang ganda.
Baba, dyan, baba. Baba ka dyan, bababa ako eh. Punit. Ah. Baba naman na.
Ayan pa, ah. Hindi, ah.
Ay, paano ako makaano to? Baba. Tulak na. Baba na, dali yung.
Sarap, grabe.
Dali.
<laughs>
Dali.
Ayan si Jo, ah.
Wala naman na. Makita ating ano, langit.
Sarap. Dami, ah. Dami bunga.
Nasami tuloy ako.
Mami, tabi. Mami, tabi.
Ayun, nakalaki ka na bayakan.
Oo nga.
Kailan naman eh.
Tabi.
Sarap. <laughs> Inubo na.
Ay, sumbo ko.
Inubo na yung ano, tagakuha.
Mga sumbo
Tayo. Tayo. La, la. Tayo.
Ito na yung pinagmulan.
Ayan ang lalaki, ano?
Oh, ang nakalaki ito. Kinain ng bayakan.
Ito, oh, sa kabila ito, Jo, oh, dalawa, oh.
Bigla, oh. Oh. Sayang yun ah.
Ayan, oh, ang daming bunga, guys. Grabe. Sige, go! <laughs> Go, go! Ito, Jo!
<laughs> Baba.
<laughs>
Masundot ang ating mata nito.
Ano ba to? Ilalagay.
Baba naman kasi nak. Ay, saligan mo to.
<laughs> Pulutin mo, bebe.
Alis ka nak, dali. Kukuha ako ng ano sa taas.
Bebe, hingi ka plastic doon, nak. Doon, dali, hingi ka plastic doon, nak.
Nakalgawa ka duga mami ha.
Dali na. Doon sa bahay kay mami, bahay ni mami.
Plastic.
Dali, plastic lagayan ng bayabas.
Tarpaulin.
Tabi, baba.
Daming bayabas, guys. Ang dami. Ayan, oh. Grabe, hindi niya talaga pinapitasan yan dahil sa akin.
Dami to.
<laughs> Hingi naman.
Aso.
Ay, Tate Jo, dalawang napakalaki, oh.
Saan?
Andito, oh, dalawang kambal.
Masudot ako ng mga.
<laughs>